Magandang araw po muli sa inyong lahat at welcome back po ulit sa ating channel. At ngayon po ay meron tayong gagawin. Bali, na, ano po, magpapalit tayo ng bagong amplifier. Ito po siya. Bali, ano po ito, uh, back up ko po ito sa mga unit. At gawa ng ito ay i-general repair po natin. Medyo sumasablay na po ang sound nito. So, kailangan nating mapalitan kaagad to. So, ito po yung ating backup. I-install po natin. Ito po siya. Ayan, bali ano po ito, uh, A B seven three three B T. So, B T, ano po siya, mayroon siyang Bluetooth. Ito yung kanyang manual. So, madali lang po ito. Bali, isasalpak lang natin dito sa isang unit. Ayan, kung makikita nyo. Tanggalin po natin sa box. Ayan. So, ito po siya. Kung makikita nyo, uh, halos parehas po siya. Ayan. Ito yung kanyang easy cord. So, okay po atin pong uh, i-install dito sa isang unit. Ayan po, kung makikita nyo. Ayan, ito yung kanyang player. Ano po ito, uh, Platinum Reyna three C. So, madali lang po itong isalpak. Gawa ng mga nakaabang naman itong uh, linya ng speaker. Salpak lang uli itong bagong unit. Atin pong uh, ipasok sa loob. Ayan po, na i-kabit natin yung speaker niya. Ayan, left and right. Ayan. Then yung kanyang uh, audio in sa galing ng player. Ito po yung left and right. Then dito tayo sa auxiliary input. Ayan po siya.
Then yung score ng player dito po sa record. Kahit ano po ito magkabaliktaran, okay lang po yan. Okay. Then yung kanyang A C plug. Dito po siya, meron rin siyang kasaksakan sa loob. Ayan, so pwede na, pwede na po natin siyang i-on. Then itest, itesting po natin yung kanyang audio kung meron siyang sound. So ito po siya. Ayan. Bali power. Then auxiliary, yung input po niya. Ayan. Stop po natin, baka tayo maka-copyright. Ayan. So okay na po siya, naisalpak natin. So ito po siya.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero, four, four, eight, three, two,
Ayan, ayan po, meron siyang audio. So bali, ano lang po ito, uh, ating uh, isi-set up yung kanyang mga adjustment ng mic, mic volume, tapos yung uh, treble and bass. Okay lang po. Then lagyan natin ng bracket sa gilid para pag tinatravel siya, hindi siya gagalaw. Yun. So ganun lang po ang pagpalit ng amplifier, madali lang naman. So bali ito, ano to, uh, general maintenance po ito. Papalit natin ng mga potentiometer, then mga capacitor. Ayan.
eight, three, seven, one, six.
Ayan po siya. So okay po, at hanggang dito lang. Sana po ay uh, nakatulong ang aking video. Uh, ano lang po ito, simpleng kaalaman at dagdag uh, ano po, uh, skill sa hindi pa marunong. So okay po, at maraming salamat po sa inyong panood at huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-like share po natin. At maraming salamat po.